Anim na pagkain na kapaki-pakinabang para sa mga pasyenteng may katarata. Una, unawain natin kung ano nga ba ang katarata. Ang mga katarata ay dense, maulap na bahagi na nabubuo sa lens ng mata. Ang mga katarata ay sanhi ng mga kumpol ng protina na nakakasagabal sa pagbuo ng mga malinaw na imahe. Ang liwanag na pumapasok sa mata sa pamamagitan ng lens ay na-convert sa mga signal sa retina. Ang retina ay nagpapadala ng mga signal sa optic nerve na nagpapadala sa kanila sa utak. Ang mga katarata ay unti-unting nabubuo at kalaunan ay humahadlang sa iyong paningin. Maaaring magkaroon ng mga katarata sa iyong magkabilang mata, ngunit hindi sila karaniwang na-develop ng sabay. Ang mga matatandang tao ay mas malamang na magkaroon ng katarata. Now, ano ang dapat kainin at ano ang dapat iwasan? Tulad ng mga pagkain na nakakatulong na panatilihing malusog ang iyong mga mata, ang ibang mga pagkain ay maaaring magpalala sa iyong katarata, at magkaroon ng negatibong epekto sa pangkalahatang kalusugan ng iyong mga mata pati na rin sa iyong katawan. Kaya mahalagang tukuyin kung anong pagkain ang dapat mong isama sa iyong dieta, at kung ano ang dapat mong iwasan. Narito ang mga pagkaing makakatulong na mapababa ang panganib ng katarata. Carrots. Alam ng halos lahat kung gaano kabuti ang mga carrots para sa mata. Mayroong beta-carotenes sa loob nito, lutein at zeaxanthin, na binago ng katawan sa bitamina A. Ang mga carrots ay mabuti para sa iyong pangkalahatang kalusugan ng mata, at nakakatulong na mabawasan ang mga problema sa mata. Mga prutas at gulay. Ang mga dilaw, pula at orange na pigment ay ginawa ng mga carotenoid sa makukulay na prutas at gulay. Karaniwan, ang mga pagkain ito ay kinakain ng hilaw, ngunit para sa pinakamahusay na benepisyo sa kalusugan, dapat itong pakuluan o i-bake muna. Ang mga cantaloupe, kamote, carrots at kalabasa ay naglalaman ng mga carotenoid, tulad ng beta-carotene at bitamina A, na mabuti para sa iyong mga mata. Isda. Ang mga omega-3 fatty acid na matatagpuan sa isda ay maaaring mabawasan ang panganib ng katarata, dahil naiugnay ang mga ito sa pagpapababa ng panganib ng sakit sa mata. Dapat kang kumain ng dalawang servings ng cold water fish bawat linggo, tulad ng tuna, salmon at sardinas. Maaari kang uminom ng mga pandagdag sa fish oil kung hindi ka fan ng isda. Mga buto at nuts. Ang antioxidant na bitamina E na matatagpuan sa mga mani at buto ay pinoprotektahan ang mga lamad ng mga selula ng mata laban sa pinsala sa free radical. Ang mga mani tulad ng almond, walnut, hazelnuts, mani at sunflower seeds ay maaaring makatulong na mapabuti ang kalusugan ng mata. Whole grain. Ang mga pagkakataong magkaroon ng katarata ay mas mababa sa mga taong kumakain ng mas maraming whole grain.
Ang pinababang panganib ng macular degeneration na nauugnay sa edad ay isa pang benepisyo ng whole grain. Isama ang mga whole grain na pagkain tulad ng quinoa, brown rice, whole oats, whole grain pasta at tinapay sa iyong dieta. Citrus fruits. Ang bitamina C sa mga dalandan at iba pang citrus fruits, bayabas, amla at iba pa, ay tumutulong sa pagpapanatili ng malusog na mga daluyan ng dugo. Bilang isang natural na antioxidant, ang bitamina C ay kapaki-pakinabang sa katawan para sa paglaban sa mga degenerative at nagpapaalab na sakit sa mata. Narito naman ang mga pagkain na dapat mong iwasan. Mga prosesong karne. Ang mga inasinan na pagkain tulad ng hotdog, bacon at deli meat, ay mataas sa hindi malusog na taba at sodium. Ang mataas na antas ng sodium ay maaaring magresulta sa mataas na presyon ng dugo o hypertension na nagreresulta sa maraming mga kondisyon ng mata. Mga ready-to-eat foods. Ang mga nakaprepack na pagkain, tulad ng sabaw, sarsa ng kamatis at mga delatang produkto, ay kadalasang may mataas na antas ng sodium, hanggang sa 75% ng inirerekomendang pang-araw-araw na paggamit. Inirerekomenda na iwasan mo ang pagkain ng mga pagkain ito, dahil maaari itong magdulot ng mataas na presyon ng dugo at mga problema sa mata. Maghanap ng walang asin o mababang sodium na mga bersyon ng iyong mga paboritong pagkain sa tindahan. Soft drinks. Ang nilalaman ng asukal ng soda, sports at energy drink at iba pang matamis na inumin, ay maaaring mula 7 hanggang 10 kutsarita. Ang idinagdag na asukal ay nagpapataas ng iyong panganib para sa mga malalang sakit tulad ng diabetes at sakit sa puso. Dagdag pa, ang diabetes ay maaaring magdulot ng mga kondisyong may kaugnayan sa mata tulad ng diabetic retinopathy. Alkohol. Ito ay pinaniniwalaan na ang pagkonsumo ng mga inuming nakalalasing, bagaman hindi pagkain, ay nakakatulong sa pag-unlad ng mga kondisyon ng mata. Sa sobrang pag-inom, maaari kang magkaroon ng katarata sa mas batang edad. Margarine. Ang margarine ay naglalaman ng trans fats na maaaring magdulot ng sakit sa puso at mga problema sa mata. Ang margarine na may solid consistency ay naglalaman ng mas maraming trans fats. Gumamit ng spread sa halip na solid margarine. Maaari ka ring pumili ng mas malusog na mga alternatibo na walang gramo ng trans fat sa label. Iba pang mga kapaki-pakinabang na tip upang mapanatiling malusog ang iyong mga mata. Iwasan ang paninigarilyo at pag-inom. Kumain ng maraming prutas at gulay. Magsuot ng salaming pang-araw upang maprotektahan ang iyong mga mata mula sa araw.
Magsagawa ng regular na pagsusuri sa mata. Panatilihin ang isang malusog na timbang at maiwasan ang pagkakaroon ng diabetes. Iwasang masyadong tumingin sa screen. Mayroong maraming mga paraan upang mabawasan ang iyong panganib na magkaroon ng katarata, ngunit ang pananaliksik ay nananatiling hindi malinaw kung mapipigilan ang mga ito sa 100%. Ang pagpapanatili ng isang malusog, balanseng dieta ay ang pinakasimpleng paraan upang pangalagaan ang iyong mga mata. Kung pipili ka ng mga prutas o gulay na makulay o dark ang kulay, maglalaman ang mga ito ng saganang nutrients, kabilang ang bitamina A at C. Ang mga nabanggit na pagkain ay mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na mga mata, dahil ang nutrisyon at kalusugan ng iyong mga mata ay magkasabay. Ang mahinang dieta at hindi malusog na junk food ay maaaring magdulot ng pinsala sa iyong mga mata. Ang malusog na pagkain ay mahalaga sa pagbabawas ng mga kondisyon ng mata tulad ng katarata. Disclaimer, ang impormasyong kasama sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang, at hindi nilayo na maging kapalit para sa medikal na paggamot ng isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan. Dahil sa mga natatanging pangangailangan ng individual, ang manunood ay dapat kumonsulta sa kanilang manggagamot upang matukoy ang kaangkupan ng impormasyon para sa sitwasyon ng manunood.